Hello guys, ayan. Gabi na po dito guys. Ayan. Gabi na po. So, tambay-tambay na naman. Sige, sige lang. Na, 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 na. So, shout out dyan sa mga kababayan natin sa sulok ng mundo, O F W, ayan. So, uh, pag-uusapan natin yung ano, marami akong nakita guys sa mga nagpo-post na mga tawag niyan, mga first timer na wala pang isang buwan. So, ano tawag niyan? Kasi talaga guys, yung ano nila, yung, yung tawag niyan, yung reklamo nila is wala utos madam, laging ano, galit, wala daw tulog, yung mga reklamo nila iba't iba. So, talaga totoo talaga yan guys. Sabi nga nila, di ba, tibay ng loob. Pag nag-abroad ka, dapat ano talaga, ready ka sa lahat. Kasi hindi naman lahat na swerte-swerte yung sinasabi ng agency na yan, mabait yung amo mo, ganyan, yung ano, walang problema. So, kung may problema ka, i-chat mo lang kami, magsumbong ka lang, ganun. Pero pagdating mo dito, chat mo yung agency, magrereklamo ka, sabi niya, ganyan naman talaga pag nag-abroad. Ano, day, tiis lang kasi nga, ano, uh, nandyan ka na. So, talaga totoo yan guys, na mahirap kahit sabihin mo swerte ka sa amo mo, uh, wala kang bata. So, minsan talaga may pagkakataon talaga na nagbabago yung amo, or meron ding swerte talaga na hindi nagbabago hanggang makauwi ka, bumalik ka, yung amo mo, okay, yun pa rin. Pero minsan napapagod din kaming mga O F W. Siyempre, ano, mag-isa, cellphone lang yung aliwan, di ba? So, yung iba naman, uh, bawal na cellphone, mag-isa lang, tapos, ano, palaging galit yung amo, ganyan. So, na, ano sila, nadidepress, ganun. So, kayong mga O F W, kung ayaw nyo, ano, ayaw nyo pag-utusan, gusto nyo matulog ng sakto, tapos, ano, eh, siyempre naman talaga nagagalit tayo pag, di ba, inutos-utusan. Kahit naman ako, pag may trabaho ako, tapos natawag ako, hindi pa ako tapos ay isa na, tawag na naman, ganyan. Pero, eh, pinili natin to, na ano, na trabaho, dapat mag-ano tayo, yung Uh, tanggapin natin, ano, yung pasensya natin, dapat magbaon ka talaga ng pasensya kasi yun yung kailangan kasi nga hindi ka pwedeng uh, kahit mali mo, ay kahit mali ng amo mo, hindi ka pwedeng ano, magalit, hindi ka pwedeng ano, yung lumaban. Siyempre minsan may amo din na tawag niyan pag pinapagalitan ka tapos nag-ano ka, nag-i-explain ka, tinatanggap nila. Meron ding amo na kahit mali niya, uh, ano, uh, ginagawa niya na tama yung ano niya, ginawa niya. So talaga na pag ikaw, pag ganyan yung amo mo, tumahimik ka na lang. So pagdasal mo na lang na sana, ganun. Tapos mo kontrata, kahit ako naman talaga dito, gusto kong umuwi sa ano, sa Bahay Kalinga. Pero di pwede kasi nga, di ba, uh, hindi naman ako sinasaktan. So ano lang naman yung galit-galit, galit-galit lang yung amo. So, yun, tiis tayo, tiis. So kayo namang mga ano, gusto umuwi, hindi po ano, hindi po basta-basta umuwi po kasi nga yung ticket mo mahal. Tsaka yung pag-process mo, siyempre yung pag-process mo, ano din, gastos din ng amo mo. Siyempre yung pagkain mo, yung pagpunta mo dito, mga ano mo doon sa ano, sa Pinas pa, nung nagpa-process ka amo mo, di ba? So kung hindi ka naman sinasaktan or wala ka lang tulog, siyempre talaga ganito talaga yung ano, uh, tawag niyan, ganito talaga yung Middle East talaga. So swertihan lang tayo. So ayan, gabi-gabi na, gabi. It's seven thirty-six p m na po dito. So, um, hindi akong, hindi ako makapaglinis kasi natutulog yung amo ko sa taas. So, antay-antay tayo na gumising siya. Init talaga guys. Diba, ano ko, ano ko yung paghinga ko kasi sobrang init. Sobrang init sa labas guys, as in. So, tambay-tambay. So, yun lang guys. Uh, pasensya lang talaga, pasensya. Dapat malaki talaga yung pasensya mo. Uh, magbaon ka talaga ng pasensya kasi hindi basta-basta dito, grabe. Pag nakaamo ka na ano, ah, araw-araw kayo mag-ano, araw-araw ka pagalitan. Bata din dito, ganun din. So, talaga, lalo na pag maraming bisita, tagal ka makatulog. Ganun na, ano lang talaga, mag ano lang talaga kayo, lumaban lang kayo, gumawa kayo ng, ng paraan para makapagpahinga kayo. Kayo yung mag, ano, kayo yung gagawa ng way na kapag pahinga kayo, ano, kain-kain.
No, lalo na pag ano, madamot yung amo mo. So tama talaga, ano talaga ka dito, ah, mindset ka talaga, kailangan isipin mo lahat, paano ka makapagkakain, paano ka makakuha ng pagkain, paano ka makapagpahinga, ano dito. So, kung hindi ano kayo, nagrereklamo kayo, so wag na lang kayo mag ano, wag na lang kayo mag-abroad kasi hirap talaga dito guys. Kahit sabihin mo na malaki yung sahod, mahirap. Hindi madali mag-abroad. Sabi na, madali lang mag-abroad kasi may nakikita sila na ganito yung mga amo mababait. Swerte lang po yun sila. Swerte lang sila kasi nakaamo sila ng ganun ka, kabait. Pero mostly talaga dito, syempre, nakikita nyo naman sa mga social media, ganun po talaga, totoo po yun. Wala pong ano yun. Totoo po yung nakikita nyo na ganito yung nangyayari. So, dapat aware kayo sa mga ganyan. So, huwag kayo maniwala sa mga agency nyo na mabait yung amo nyo, ganito, pagdating nyo dito, ano, ganyan, ganyan. Huwag kayo maniwala, guys. Hindi nyo malalaman kung hindi kayo nandito. Hindi nyo malalaman kung mabait ba o hindi yung amo nyo. So, walang kasiguruhan yung mga sinasabi nila na mabait yung amo mo. Ganito, secured ka. Magka po, magdasal ka po, magdasal ka lang lagi na ganun. Sana, sana. Inshallah. Diba? So, ganun lang guys. Kaya, sana makakuha kayo ng mga tips, lalo na, lalo na sa mga first timer. Yan, bye guys.